Hi guys, good morning. Today is Sunday. Bali, August na tayo guys. August, ano pang date ngayon? August 10. Yung update na update lang tayo guys ngayong araw. Medyo matagal kasi yung vlog natin na hindi natin ano. Share ko lang sa inyo guys yung mga nangyari. Actually sa online, meron tayong naging customer from Novaliches, si ma'am. Ito, ikwento ko lang guys, napakaganda naman kasi yung nangyari. So si client is inquiry natin siya sa page, online page. Eh, nag-canvas siya ng, nag-inquire siya sa atin na ano, ng Emzoom R-Style. Yun. Kagandahan nun, na nag-apply siya. Ako, nag-apply naman siya nung July, ano siya, July 12 pa siya, nag-inquire sa atin. July 12 or hindi ko na maalala. Tapos nung Tuesday, nag-final siya, nakukuha na siya ng R-Style. Tapos nag-fill up siya ng application, nag-submit siya ng mga requirements. Upon reviewing naman sa application niya at saka requirements, okay naman yung account. Na maganda yung flow ng pera ng bank, sahod, yung ano niya, salary niya. Although may fiancé na si ma'am, pero yung ginawa natin is single signatory para mas mabilis yung process. At the same time, yung requirements ko konti. Yun. God's will naman, nung napasa natin ng by Miyerkules yung application, on that day is na-approve kaagad siya. Ibig sabihin, maganda talaga yung credit ni ma'am sa bank. Maganda yung ano niya. Dahil nag-approve sa niya sa video eh. One day approval. Tapos tinanong ko si ma'am kung meron siyang, kung anong color gusto niya. Ang available kasi namin dito, nung nakaraan na yun is black and or gray. Ngayon, napili niya yung gray. Yun, okay na siya. Tapos, yun pala, meron din nakausap si madam na ibang dealer, tsaka ibang agent. Guys, yan. Ito na yung pinaka-exciting na part eh. Na-approve kaagad siya ng Miyerkules. Tapos, nakausap ko na si ma'am na i-release na namin yung unit niya. Tapos, ng Thursday, yun nga lang, meron naghabol. Yan. Yan ang maganda kasi sana guys eh, sa car industry. Siyempre, madaming mga dealer, maraming mga brand, maraming mga ano.
Tapos, yung mga nakausap niya, syempre, nung nalaman nila may approval na si client, syempre, babagsak na nila yung presyo. Alam niyo yung mga ganun. Para makuha yung account, sisirain nila yung ano, transaction, guys. Ganun eh. May mga ahenteng ganun. Kung hindi man nila makuha, kunwari si client is stick na sa atin, sisirain nila yung ano, sisirain nila yung transaction. Ibig sabihin, kahit na wala nang kikitain, kahit wala na talaga, sagad-sagad na siya, kumbaga sa Sena is tukod na tukod na, wala nang income, bibigay nila yon. Tapos, kung totoo yon, ibibigay, i-offer nila yon. In-offer nila yon, pero hindi 100% na yun na yon. Siyempre si client, masisilaw eh, kasi ang ganda ng offer, ganito yung monthly, ganito yung mga freebies. Verbal kasi yun eh, yung sinasabi na gano'n. Bibigyan ka ng verbal. Tapos, syempre, pag yung nai-transfer na yung approval mo sa kanila, na na-transfer na, saka ka ngayon nila igigisa sa sariling mantika. Sasabihin na, "Ay ma'am, sorry, hindi kasi na, ano, ganito, ganyan." Ganun yung mga diskarte ng mga ibang mga hindi lumalaban na patas ng mga ahente. Sisirain yung transaction, tapos bandang huli, pag na-transfer na yung approval, wala ka na magagawa kasi na-transfer na, nawala na doon sa una mong kausap yung sa nagpa-approve. Yun yung iwasan nyo, guys. Isigurado nyo muna na may bibigay talaga sa inyo yung ino-offer sa inyo. Pero kung verbal lang yan, kumbaga sa percentage, 60% lang yan na pwedeng maibigay. Kasi makukompute natin yan, guys, eh. Sa amin pa lang, makukompute na namin kung may kikitain pa ba, kung may matitira pa ba. Siyempre, ang dealer, hindi naman papayag yan na walang kikitain. Kung sadsad yan, wala. Tapos sa mga freebies naman kasi yan, yung mga freebies, guys, huwag kayo magpasilaw kung sa dami ng freebies ngayon. Tignan nyo yung freebies na ibibigay sa inyo online. Magkano lang po yung 150, 200, di ba? Mga keychain, mga ganun. Ang magandang ibigay sa inyo, katulad nun. Tapos yun, di ba? Ngayon, siyempre, nag-oo na si client doon. Okay na, sige. Ang problema, eto nga, yung overcommitment ng dealer na yon, wala pala silang unit, guys. <laughs> Di ba? Kasi sa atin, gusto natin i-release na ipili yung meron. Wala silang unit. Kaya kinabukasan ng Thursday, kinancel na sa akin eh, kinancel na sa atin yun ng Miyerkules. Tapos kinabukasan ng Thursday, kinausap na ng boss ko. Sabi, "Boss, kausapin mo si client. Baka kaya pa niyang i-consider." Ngayon si boss, Boss Jello, Ano, in-offer na niya yung sa amin. Yung best na offer na kailangan talaga ng sasakyan. Hindi yung freebies lang na mga kung ano-ano lang na keychain, mga ganun. Hindi. Dito kasi sa amin, dito sa Mitsubishi Quezon Avenue, hindi tayo talaga nagbibigay ng mga freebies like yung mga tawag na yung mga keychain, mga umbrella, mga ganun. Kasi maliit na bagay lang yun. Mas maganda pa rin kung para sa sasakyan na maibigay natin. Hindi ko lang mabanggit dito syempre. Para sa discreet lang yun para sa mga kliyente natin. Pero may bibigay namin para dun sa serbisyo, para sa sasakyan ninyo. Yun. Tapos, ito pa, yung dealer na yun, para makuha lang yung account, hindi lang sa previous niya sinira yung transaction. Doon sa group, M6 Pro Group Philippines Club, yung sa clubs dun sa Facebook, nag-ano sila doon, nag-comment sila doon ng anonymous na si Quezon Ave, ganito, ganyan. Kumbaga parang gumawa sila ng parang comment, nag-comment doon, tapos may mga kasama din nag-comment. Halatang planado guys, kasi naka-anonymous siya eh. Tapos, yun, yung comment na yun, yun din yung ipinorward kay kliyente <laughs> guys. Di ba? Ipinorward kay kliyente, tapos si kliyente ipinorward sa amin na ganito ba issue pala kay ganyan, ganun. Sabi namin, ano yan eh, kumbaga planado, alam mo yun, para silang mga scammer na ano, kasi kung magaling ka talagang agent or maganda niyo yung dealer niyo, hindi mo kailangan manira, hindi mo kailangan magganon guys. Sa proper service, hindi mo kailangan gawin yun. Ibig sabihin, wala kang tiwala sa kakayahan mo para lang maklose mo isang deal. Ngayon si client, hindi naman siya agad naniwala doon. Ngayon, nag-search siya. Siyempre, bali dalawa lang dito sa NCR yung nakita niya na maganda yung service ng ano, GAC. Dito, at saka na, hindi ko na i-mention yung isa. Siyempre, yung isa, yun siya yung kalaban natin. Siya yung ano, kakumpetensya natin doon sa transaction na yun. Dito sa Quezon Ave at saka dun sa isa. Yun. Biro mo guys, nag-ano pa siya, gumawa pa sila ng comment din nun para lang makuha yung transaction. Pero God's will talaga, hindi naman tayo gumawa ng mga ganon na bagay na ganon. Napunta pa rin sa atin. Pumayag si ma'am na dito niya i-release.
Pangalawang araw yun, pagkalabas ng approval niya. On that day, sabi namin sa kanya, "Sige ma'am, anong oras po ba kayo pupunta?" Ano yun, nag-confirm si client ng mga, ano na yun, mga 10 a.m. Tinanong ng boss ko, "Anong oras po kayo pwede for today para i-release niyo sa sasakyan niyo?" Mga 5 daw. So, siyempre, inayos na namin sa sasakyan lahat-lahat. Eh, pagdating niya dito sa opisina, bilis na lang guys, wala pang 2 oras nilabas natin yung sasakyan niya. Talagang para lang ipakita, para alam din nila na ang Quezon Avenue at hindi JC Quezon Avenue, hindi sila magsisisi sa serbisyo. Kasi dito, ang binibenta natin serbisyo at saka magandang unit, proper service. Hindi tayo nang sisilaw ng mga freebies-freebies na ganyan, guys. Kasi ang freebies pwede mong bilhin yan online. Pero yung proper service, hindi nyo po maano yan, makukuha ng ganon na i-offer. Kailangan maganda talaga yung ano, maibigay natin sa kliyente. Kasi yun kasi yung ano eh, pangmatagalan kasi na communication yun natin from client at saka yung agent. Malay nyo, may mga referrals, mga ganun pa. Kaya yung mga ahente dyan na gumagawa ng ganun, pangit po na ano yan na ano, gawain. Pag yun nagawa nyo, naging hobby nyo yung mga ganyan, wala rin. Eto, ipakita ko sa inyo <laughs> yung ano lang, yung nangyari lang doon. Yun lang naman guys, yung makwento ko lang to for the transaction na yun. Ito guys, pakita ko lang sa inyo yung showroom namin. Yun guys, wala na natira. Oh. Diba? Kunti na lang yung mga unit natin na available guys. Oh. Ito, for release natin, i-release natin by tomorrow guys pag lumabas yung credit advice. Dapat nung Friday nilabas to eh, hindi lang lumabas yung credit advice. Yan. Ganda rin guys, yung puti. Kaya lagyan ko na kahapon to ng ano. Yan. Sold na po. <laughs> Kasi may mga kliyente pa rin kasi guys na ano, gusto nilang makita. Kulay itim. Yun, yung mga naghahanap ng GS8, ito meron pa, available pa itong kulay puti na to. Tapos ito yung hybrid guys.
Tapos itong M8 naman, sold na rin to. Itong M8 na to, sold na rin. Bali, sa Miyerkules i-re-release to. Yan. Sold. Pero itong puti guys is available pa to. Available pa yan. Yun. M2 GE available guys. Oh. Tsaka M6 Pro available din. Yun lang guys. Yun lang yung ano natin ngayon, <laughs> kwento natin for today. Please, yung mga client natin, mga idol, kayo, mga nanonood ngayon dito sa ating vlog, be aware lang po sa mga ganon, yung mga overcommitment at saka isisigurado nyo lang guys na ano, na may unit, kumpleto, talaga, at saka may approval ba silang hawak. Yan. Kasi marami na po talaga ngayon. Tsaka yun nga, be aware lang din sa mga fraud accounts at saka yung mga ano, yung mga nagpapanggap na mga ahente online. Kasi marami ngayon nagpapanggap na ahente online, yun pala tinatawag natin na mga scammers. Tapos dapat sa proper agent tsaka yung talagang ano lang po kayo makipag-transaction. Huwag po kayo makipag-transact sa mga hindi po talaga accredited na mga ahente ng sasakyan. Tsaka wag na wag po kayo magbibigay ng pera dun sa mga ganon, yung hindi sila mga accredited talaga. Kasi marami na naman po ngayon na naglipa na sa mga online social media na mga ganyan. Nagpo-post, siyempre madali lang naman maggawa ng page, post, ganyan. Eh yung mga kausap nyo pala, hindi naman pala talaga legit na mga ahente. Tapos hingan kayo ng mga kung ano-ano reservations para lang magkano. Tapos sila. Doon po tayo sa mga accredited talaga. Marami naman po dyan na talagang accredited talaga na agent. Be aware lang po talaga. Pero mas better talaga kung, yun nga yung lagi ko sinasabi, mas better talaga kung pumunta pa rin kayo sa showroom, kung saan po yung malapit sa inyo, do a test drive, para ma-hands-on nyo po yung unit at makipag-transact kayo sa loob ng showroom. Doon kayo makipag-close deal, mag-fill up ng applications, mga ganon. Kung malapit kayo sa mga ganon, sa mga showrooms, yun guys, ang the best pa rin. Ngayon kasi nagiging practice na po kasi yung mga ahente sa online social media na Ganito yung mga offer, ganyan, ganon. Tapos bandang huli, pag nandun na kayo on actual releases, tapos ganyan, ay ma'am, ganito pa pala. Biglang bawi, guys. Alam mo yon. Okay din naman sana kung yung bawi is makatotohanan. Kasi may mga nangyayari din kasi minsan na hindi mo rin control yung mga pangyayari. Like, kunwari, walang unit available na gusto natin. Yung color lalo. Minsan kasi, limited lang naman kasi mga dumarating na colors. Yun. Kaya, mas better pa rin po talaga na pumasyal po kayo sa mga showrooms ng mga automotive, mga car dealers. Yun. Yun guys, hindi na natin patatagalin yung vlog natin for today. Bali, update lang to para dito sa channel natin. At maraming maraming salamat guys sa walang sawa niyong pag-suporta sa maliit nating channel. Yun, maraming maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.